Hello po, good evening po sa ating lahat. Nandito na naman si Ate niyo Malou Delosantos para po magbigay ng reaction o opinion po dito sa mga viewers, mga kapatid. Sana naman po dahan-dahan naman tayo mag-comment dahil po nakakadurog po ng damdamin na bawat isa sa inyo mayroon po na hindi magandang sinasabi dito po kay Joy. Ayan po, sana po iwasan natin po yung mag-comment ng ganito laban po dito sa mga beneficiary po ng Kalingap, di ba? Lalong-lalo na po sa Kalingap Angel dahil sila po ay magkakaibigan. Sila po ay maganda ang banding natin. Huwag natin po silang uh, bibigyan ng hindi maganda ang bawat isa dahil po nakakalungkot po, lalong-lalo na po si Joy, talaga pong awang-awa po na ako sa kanya at kahit po sino siguro naman po makakapag-react dito kay Joy na wala naman po siyang kinalaman dito po sa pangyayari. Kaya lang po bakit po ninyo ay comment ng comment kayo ng hindi maganda po dito kay tungkol kay Joy. Ayan, babasahin ko po ha, tayo ay wala ditong papanigan at kakampihan dahil po talaga bilang po isang kalingap, bilang po isang mga um, Kalingap Angel, dapat natin proteksyonan natin po sila. Huwag po natin silang pag-away-awayin mga kapatid. Lalong-lalo na dito kay Joy na wala siyang kinalaman, di ba? Kung ano man ang nangyari sa Dandet, si Joy po walang alam dyan. Walang kinalaman, kaya po nga ay nakakalungkot at talagang bakit po talaga may mga ganitong mga viewers na gusto pong siraan si Joy. Ito, tingnan niyo po ah, may babasahin lang ako ng ilang comment po. Huwag kang lalapit dyan kay Joy. Tut, ano, tutuklawin din niyan si uh, Ju, um, Numar. Anan, ay, Numar, ay nakalagay dyan, Numar. Bahala ka, Carla. Ayan. Hindi maganda po yan na ano ha. Hindi po yan magandang ano. Carla, wag kang magtiwala dyan uh, kay uh, Joy. Tatlo, ano, tatlo na ang uh, biktima niya. Ayan po ah. Mm. Ayan po ang mga kanyang mga comment. Ayan. At ngayon po, talaga sa totoo lang po mga kapatid, bakit po tayo kailangan po natin agawaan ng hindi maganda, makapag-comment lang po tayo na para kasiraan po dito kay Joy. Alam niyo po mga kapatid, napakabait ni Joy, napakagan, ano, na wala naman po siyang ginagawang masama para dito po sa mang, mga pangyayari, di ba? Iyon po ay kagustuhan lang ng ibang mga viewers na nakita naman natin si Joy tatawa-tawa lang, di ba? Pati si Carla, gagawaan nyo ng hindi maganda na Pagsasabihan nyo si Carla na wag lalapit kay Joy, baka matuklaw at baka uh, ano, dahil tatlo na ang biktima ni Joy. Wag po naman, please. Nakikiusap po ako. Kung kayo po ay may mga anak na gaya po ni Joy, kung sa anak nyo mangyari, kawawa po. Para sa akin po, naaawa po ako sa kalagayan po ni Joy dahil wala naman po siyang alam dito sa kung ano man na nangyayari dito po sa uh, Dandet, dahil iyan po ay kagustuhan na ni Kalingap Dad at ni Kalingap Rab. Walang alam po dito. Kung napapag-usapan lang po ang Joy, um, wala siyang kaalam-alam. Sa aming mga reaktor lang yon at sa mga nagusto. Dahil alam niyo po talaga mga kapatid, kami sa katotohanan lang po talaga, wala naman po talagang dapat dito sisihin. Di ba, mga kapatid? Ayan pa, ma- mayroon pa dito po mga kapatid. Ayan. Carla, iwasan mo, iwasan mo Joy na yan, sabi niya. Umpisa ano? Umpisa an na naman pag ano, pangiti kay Jomar. Tingnan mo po yon. Alam naman po, alam niyo po, kaya nakakasama nila Carla si Joy, parte po yan ng Kalingap Angel, di ba? Kung may mga ano sila, mga uh, kukunan sila ng mga yung tawag doon, binablog sila, siyempre normal po yun. Huwag na po tayong magpakaniga dahil hindi po maganda yung tayo po ay sisiraan natin ang isang katulad ni Joy. Dahil po siya, wala naman po talagang alam si Joy dito sa anumang usapan. Huwag tayong gagawa ng kwento, lalong-lalo na po kung tayo po ay may mga anak. Papaano na po kung sa anak nyo mangyayari ang nangyayari ngayon kay Joy? Sige nga, katanungan ko po yan mga kapatid, na dapat hindi po pwede. At wag na wag po natin isasama dito si Carla. Di ba? Dahil alam nyo po, kay Papa Jong, nakita ko po talaga ang tunay niyang hangarin dito kay Carla. Yung tiwala ni Carla ay one hundred percent po yan na ibinibigay ni Papa Jom. Kaya please, stop bashing. Di ba? Magagalit po kayo sa akin na ako po ay nagsasalita, wala naman po akong pinampangalanan, ay sana naman po ay isipin nyo na hindi maganda itong mga inyong comment, di ba? Ayan. Ito pa ah. Ito pa po. Oh. Mm.
Sabi niya, naku Carla, huwag kang mang, ano, mang dumikit. Yan, huwag kang dumikit kay Joy, baka masulot ka pa niyan. Huwag ka magtiwala dyan. Ayaw namin sa kanya. O, di ibig sabihin po, dahil ayaw mo, ayaw nyo sa kanya, ibig sabihin po, sinisiraan nyo po si Carla, ah, si Joy kay Carla. Di ba? Dahil si Carla po, mga yan po ay magkakadikit. Maganda po ang banding nila dahil iyan po sa pinakikita po ni Kalingap Rab na maganda ang pagsama-sama nila, di ba? Dahil sila po ay Kalingap Angel. Kaya naman po, sila po ay may training na sila po ay magkaisa, di ba? Huwag naman. Kaya sasabihin mo na huwag magtitiwala dahil ayaw mo kay, uh, kay Joy. Di ibig sabihin, inamin mo na rin dyan sa comment mo po. Ha? Sa comment mo na talagang ayaw nyo kay Joy. Di ba? Na hindi naman kayo inaano nung tao. Di ba? Bakit natin nagagalit tayo dito sa tao kung uh, wala naman sa ating ginagawang masama? Di ba? Dapat po lawakan natin ang pag-uunawa natin dahil po uh, gumagawa tayo ng gulo. Uh, sinangkot po natin dito ang Jomcar na baka daw masulot si Jomar. Ay ano naman si Jomar, tanga? Di ba? Anong bata na uh, parang laruan na aagawin lang, di ba? Hindi bata po si Jomar. Alam niya po ang tama at mali. Mm, di ba? Kung lulukuhin niya si uh, si Carla, hindi na diyan sa loob ng Kalingap. Sa labas na po. Pero po ibinigay ni Carla ang one hundred percent niyang pagtitiwala kay ka Jomar. Yun po ang katotohanan. Kaya iwasan na natin. Narinig mo niyo po ba yung live ni Jomar na wag na wag niyong isasali si Joy sa kanila? Di ba? Ang isipin natin ay kung tayo po ay lagi tayong nagko-comment ng against kay Joy, paninirang puri po yan. Di ba? Pwede po kayong mapakasuhan dyan sa paninirang puri nyo. Di ba? Kaya wag po tayo basta-bastang mag-comment. Dahil baka kalabasan nyo po ay may, may patutunguhan po kayo niyan. Ay sinasabi ko lang po ang katotohanan na wala tayong karapatan siraan ang tao, lalong-lalo na po kung wala namang ginagawa sa atin. Di ba po?
<coughs> Yun po dapat. Good vibes lang po tayo. Yung lahat ng ginagawa ni Kalingap Rab na dito nga po sa Kalingap Angel na mga love team nan, iyan pa good vibes talaga po. At kung sakali man po si Jomar at nagkagusto na talaga kay Carla, eh wala tayong magagawa, 'di ba? Dahil si Carla naman talaga kahanga-hanga at talagang magugustuhan mo one hundred percent dahil buko doon ay makatao, 'di ba? May respeto at higit sa lahat, ha? Marunong makisama, 'di ba? Yun po ang importante po dito kay Carla dahil siya tatawa-tawa, wala tayong maririnig na sa kanya kung anuman, mabas man siya, kung anuman iparatang sa kanya, ay wala tayong narinig na hindi maganda para sa kanya. Siya tumatawa na lang, ipinasa sa Diyos nyo na lang, di ba po? Kaya please naman po, wag tayo yung uh, uru-urada, wag tayo yung padalos-dalos na magsasabi ng ating bugso ng damdamin. Naiintindihan ko po kayo dahil uh, alam nyo naman po, kahit sino, pero iyan po, unawain natin po, ang mahigit po dyan na nating gawin, suportahan na lang kung anong programa ni Kalingap Rab, di ba? Ganun po yun. Uh, kaya ang masasabi ko na lang, inay-inay, yung parang dahan-dahan, dahil kung masyado tayong mabilis magpatakbo, diyan po ang disgrasya. Kaya marami pong salamat mga kapatid na sana po ay magkaisa na lang tayo para wala pong uh, problema, wala tayong maapakan ng tao, wala tayong binabalahurang tao. Uh, love-love lang po bilang isang kalingap, one family, one kalingap, yun po ang pa natiliin natin, di ba? Kasi mahirap po yung tayong nangyuyurak ng tao na hindi naman tayo pinakikialaman. Bakit tayo ay pinakikialaman natin ang isang kagaya ni Joy, di ba? At wag nyo na wag nyong isasali po si Carla at si Jomar dahil po hindi po sila ay matutuklaw ni Joy dahil sila po ay magkakaibigan. At kahit kailan wala naman si Joy na tinuklaw. Kaya please stop bashing kay Joy. Marami pong salamat mga kapatid dahil alam nyo po, pag once na kayo po ay paulit-ulit kayong nandadagit, nakikialam sa tao ng may buhay ng may buhay, alalahanin mo nyo po ang karma, digital na po ngayon. Kaya matakot po tayo sa karma, mga kapatid. Totoo yun ang sinasabi natin. Dahil hindi natin inaasahan, paglakad nyo dyan, nadapa kayo, nabagok ang ulo nyo, namatay kayo, dibit-bit nyo po ang kasalanan na ginawa nyo po sa isang tao. Di ba? Ganun lang po yun. Kaya matakot po tayo sa karma. Kaya inay-inay, dahan-dahan para hindi po tayo madisgrasya. Marami pong salamat mga kapatid. Suportahan na lang natin po ang Team La, ah, Team ah, Jumcar at saka po ang I B C, ah, ah, Rochelle, ayun po, marami pong salamat. At mm, mayroon po nga yung Rara. Ayan, shout out po sa inyong lahat mga kapatid at suporta na lang. I- iwas stress, iwas issue, ah, issue para po maganda. Suportahan natin si Kalingap Rab sa kanyang programa, Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog, um, Ruel at Rochelle. Suportahan po natin at si Kalingap Dan. Marami pong salamat at ah, tayo po ay Jumcarla ang sakalam. Huwag natin sisirain po ang pangalan ng Jumcar dahil sila wala silang pakialam sa inyo. Ah, one hundred percent po ang tiwala kay Jomar dahil pag inaano naman po, alam nyo po, ang tiwala, pag ibinigay po yan na one hundred percent at sinira mo, siya po ang kawawa, di ba? Kaya yung tiwala na yan ibinigay natin kay Papa Jom ay mananatiling one hundred percent. Marami pong salamat sa aking mga kasamahan. Bupil Mix Vlog, Hayats Mix Vlog, uh, uh, Ermagalo Mix Vlog, Selena Barbosa Official, at Sil T V P H, Banat Bagsik at Bolponman. Diyan po yan sa mga striker. Malou Delosantos po, please support po natin para naman po marami tayong itutulong sa ating mga kababayan. Ayan, shout out po sa inyong lahat mga viewers ko at mga taga Jumcar. Thank you so much. Bye-bye you. Ciao, ciao, ciao.